Bismillahi walhamdulillah wassalatu wassalam ala ashrafil anbiya'i wal mursalin Sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yaumiddin. Wa ba'd, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sa pagpapatuloy po mga kapatid ng ating pagtalakay sa serye na ang pamagat ay nais kong maging Muslim, ngunit, at ang paksa po natin ngayon ay silang mga nagsasabi na nais nilang maging Muslim, ngunit nangangamba sila na baka magalit ang kanilang pamilya at asawa. So dito mga kapatid ay sa sitwasyon na kung saan ang isang kababayan natin ay nais niyang maging isang Muslim, ay nararapat sa pagkakataon na kapag nasa sitwasyon siya na kung saan nangangamba siya na baka magalit yung kanyang pamilya, yung kanyang asawa, ano yung kanyang gagawin? Ano yung kanyang nararapat na gawin upang sa ganon ay hindi maging hadlang itong bagay na ito para hindi niya yakapin ang pananampalatayang Islam. So unang-una mga kapatid ay dapat nating maintindihan na ang pananampalatayang Islam ay mayroon tayo ditong tinatawag na maqasidus syariah, yung mga nilalayon ng batas ng pananampalatayang Islam. Ano ba yung mga bagay na ito? So kabilang dito mga kapatid ay yung tinatawag na hifdun nafs. Okay? Yung hifdun nafs. Ibig sabihin yung pagprotekta sa sarili sa anumang mga bagay na makakasira dito. Kaya nga sa isang naglalayon o nagnanais na pasukin niya ang pananampalatayang Islam pero nangangamba siya sa kanyang pamilya na baka sila ay magalit o kaya anumang mga bagay na pwede nilang gawin na ikakapahamak niya. So, ang pinakamainam na gagawin niya sa sitwasyong ito ay kanyang itago ang kanyang pagpasok sa pananampalatayang Islam. Ibig sabihin, yayakapin niya ang pananampalatayang Islam pero itatago niya muna ito sa kanyang pamilya hanggang sa magkaroon siya ng lakas ng loob o kaya mapag-aralan na niya yung mga iba't ibang mga aral pa sa Islam, tumaas na yung kanyang tinatawag nating iman o pananampalataya sa Islam. So sa pagkakataon na yon, kapag mayroon na siyang pagkakataon, mayroon na siyang lakas ng loob para sabihin sa kanyang pamilya, ay sasabihin na niya sa kanyang pamilya. Pero sa pagkakataon na mayroon siyang pangamba na baka ang kanyang pamilya ay kung ano man yung gawin sa kanya, ay mas mainam na itago niya muna itong kanyang pagpasok sa pananampalatayang Islam. So, ibig sabihin siya ay magiging isang Muslim, siya ay yayakapin niya ang pananampalatayang Islam, pero itatago niya muna ito sa kanyang pamilya. So, yun po ang mainam na kanyang gagawin. So, pangalawa, mga kapatid, kung ating titignan sa panahon ng Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, sa unang pagkakataon na kanilang ipinapahayag itong pananampalatayang Islam, itong Islam sa mga tao sa kanilang nasasakupan, ay makikita natin na ito ay sinagawa nila ng palihim. Okay? Palihim siya. So hindi siya lantad sa unang pagkakataon. So dito natin maintindihan na kung palihim ito ay ibig sabihin yung mga nagmumuslim sa mga panahon na yaon ay ibig sabihin ay palihim din. So hindi nilalantad kung sino yung mga yumayakap sa pananampalatayang Islam. So yun ang sa panahon ng Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. So dito pwede natin itong i-apply sa mga taong may pangamba na magalit yung pamilya nila o kaya kung ano man yung mga kasiraan o kapahamakan na pwedeng gawin ng kanyang pamilya sa kanya. So kaya nga doon sabi natin mas mainam na itago niya muna ito. At panghuli mga kapatid ay sa katuruan din ng pananampalatayang Islam ay masasabi natin na mas inuuna natin yung ating sarili na iligtas natin ito mula sa kapahamakan dahil nga nalaman na natin yung katotohanan sa pananampalatayang Islam, kaya mas mainam na iligtas mo, na gawin muna natin kung ano yung responsibilidad natin para sa ating sarili. Ibig sabihin, iligtas natin yung ating sarili mula sa kapahamakan sa impyerno. So, sa pagkakataon na yon ay Mailigtas natin yung ating sarili at mapag-aralan pa natin yung mga iba't ibang mga aral sa ating pananampalatayang Islam, at doon inshallah ay magiging daan ito para tumaas o magkaroon tayo ng matibay na pananampalataya sa Islam. Pagkatapos noon ay doon naman yung kasunod na pagkakataon na i-share natin ito sa ating pamilya. So yun po ang mainam na gagawin natin. Hindi yung pababayaan lang natin yung sarili natin na hindi natin tatanggapin yung Islam dahil nga nangangamba tayo sa ating pamilya. Mas isipin natin mga kapatid na mangamba tayo sa araw ng paghuhukom. Mangamba tayo na tayo ay madatnan ng kamatayan na hindi tayo nasa tamang landas, na nasa kaligawan tayo. So yun ang isa sa mga concern natin sa mga nagnanais na yumakap sa pananampalatayang Islam, pero meron silang pangamba na katulad nito. So naway ito mga kapatid ay kahit papaano nakapagbigay sa atin ng kunting pagpapaliwanag sa bagay na ito. At inshallah gabayan tayo nawa ng Allah subhanahu wa ta'ala na matanggap natin ang pananampalatayang Islam at maisabuhay natin ito ng tama at pagtibayan nawa tayo ng Allah subhanahu wa ta'ala sa reliyon na ito, na reliyon na itinalaga ng Allah subhanahu wa ta'ala. Wa akhir da'wana anil hamdulillahi rabbil alamin. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.